Natutulog siya, ano? Ano? Kaya mga tahimik kayo.
Ayoko na! Pakalimutan ko na yan. Putang ina niya.
Ito na.
Natutulog kami sa taas. Natutulog kami sa taas. Nagpapahinga lang kami.
Wala ba namang kagas kasi?
Ah,
Wala kagas
Medyo naalis
ayan.
talaga.
pungatan na yan eh. Wala nang guest na eh.
Ah, ah, ah.
Umakit yan eh.
Tapos, tumawag si ano, sino tumawag?
Naalis pungatan na eh. Tumawag si Grace.
Si Tops.
Norlan, may guest ka!
Ah, sagot mo.
Pag, ah, oh, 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 oh! Sabi ni Tops, isang kanong malaki! <laughs> Sabi niya, ah, sige, isang kangkong malaki! <laughs> Pala ko na isang kangkong na malaki.
Tapos, pag-serve mo.
Pag sabi ko, oh, oh, what's that?
Ah. Oh.
<laughs> Sir, this is the canned food. I did not order that. <laughs> Ano yan? Ay.
Tapos,
Tapos binigyan ko pa ng tip, thirty-three, pinalibre ko pa ng pagkain. Ang bait-bait ko talaga!
Hindi pa nagbayad sa taan. Hindi niya nakuha yung bayad, sinuklian pa niya.
Paano?
Dahil, naalala niya na.
Hindi ko, hindi ko na ba nakuha. Hindi ko na.
Excited.
Nagkarami.
excited.
Excited sa kanong malaki.
Hindi, nagkarami na ang guest. Nagkarami kasi ang guest noon, sunod-sunod.
Nagbigay naman yun, hindi.
Relax, relax din. Tiniban na.
Hindi na Norlan!
Tiniban pa nga niya ng thirty-tres.
Binigyan ka, thirty-three.
Dahil ang bill nga lang, sixty-seven.
Oo.
Ay. Nagbigay ka ng isang daan.
Oh. Hindi ko nga nakuha yung sandaan. Yung bayad niya, hindi ko nakuha.
Pero siya hindi siya nagbigay.
Sinuklian niya lang.
Oo.
Ah, ah.
Sinuklian mo lang. Bait ko kasi.
Ang bait ko kasi.
Regular guest din.
Hindi. Nung ko lang nakita yun eh. Isang, nung ko lang
Babalik nga yun.
Sa, ba?
nakita isang kanong malaki. <laughs>
Ay, sakit na lalamunan ko.
Isang kanong malaki. Ay, la, isa bumalik pa yan. Makukuha ko pa yan. Putang ina niya. Hindi ko sabihin ng wala. Hindi ano pang magagawa ko.
Di, pagbalik ng Lando, yung isang kanong malaki, bumalik!
So you like again, thirty-three?
Kala, babaro.
Baka magka-phobia ka na sa kano.
Ayan, hindi ako'y naliwagan. Naliwanagan na ako'y makakatulog na.
Hindi na ilagay sa bata.
Siya eh.
Isang kanong malaki.
Yan ay i-post mo na mamaya.
Oo, kasi recorded eh.
I-post, i-post mo na mamaya yan.
May maikukwento na naman ako sa asawa ko.
Huwag mo na ikwento, ipapost na lang, panoorin.
Naka-record eh.
Isang kanong malaki.
Lahat yan naka-record.
Play mo nga, play mo.
Wow!